May babala ang COMELEC sa mga pakulo ng mga kandidato ngayong umarangkada na ang pangampanya para sa barangay at SK elections.
Kabilang na dyan ang isang kandidato sa pagkakapitan na nagparada ng mga sports car. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Hindi lang pangkarera, pangkampanya pa. Agaw eksena kanina ang mga sports car na ito sa Cavite sa unang araw ng campaign period para sa barangay at SK elections. Ang mga ito lang naman ang ginamit sa pangangampanya ng isang kumakandidatong kapitan. Sa bumper ng mga sports car idinikit ang mga campaign tarpaulin. Sabi ng COMELEC, wala namang illegal kung pagmamay-ari talaga ng kandidato ang mga naturang sports car. Pero
Kung yung mga Ferrari kanya, bahala siya sa buhay niya, hindi naman namin mapipigilan kung gusto niyang ipangalandakan lahat siya. Kung yan narentahan niya, kinakailangan ma-report siya sa kanyang SOCE kung magkano ang kanyang lease dyan. Kasi otherwise, pinakita niya yon, therefore, sisingilin namin siya doon kung paano niya nagkaroon ka ng mga ganyan.
sa Baguio City naman, tumatakbong kagawad si Spider-Man. Yan ang paandar niya habang namimigay ng flyers at nag-house to house sa mga botante. Inulan naman ang unang araw ng kampanya sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Kabilang ito sa mga inilagay ng COMELEC sa orange category dahil sa matinding tunggalian sa politika. Ang supporter na ito, nagbitbit pa ng malaking speaker habang nag-iikot. Umalingawngaw din ang iba't ibang campaign jingle ng mga kandidato. Sa Caloocan, makikita ang ilang poster na ginawang banderita sa gitna ng kalsada. Ayon sa COMELEC, bawal yan.
Amin pong tatanggalin yung mga nasa public places na kinakabit po ninyo. At the same time, kakasuhan po namin kayo sa maling mga pagkakabit ng mga posters na yan.
Alinsunod sa rules ng COMELEC, 2 by 3 feet lang ang sukat ng poster na pwedeng ilagay sa designated areas gaya ng mga plaza, palengke at barangay centers. Hindi pwedeng magdikit ng poster sa mga puno o halaman sa pampublikong lugar.
Hindi po kailangan ng karangyaan sa kampanya. Tama po kayo, strategy lang. Strategy. Hindi po ito pinag-uusapan kung gaano kalaki ang tarpaulin mo o campaign materials. Ang pinag-uusapan dito, ikaw ba ay tapat na maglilingkod sa mga kababayan mo sa barangay?
Magtatagal ang campaign period hanggang October 28, dalawang araw bago ang mismong botohan sa October 30. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.